Yung start na tayo ng ating ride for today. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat, saan man kayo naroon. Time check, it's 4:44. Maaga tayo ngayon. 15 minutes early tayo ngayon. Dahil si Madam mayroon na namang maagang lakad. Andyan pa rin siya, andyan siya sa harap, mas nangunguna siya sa atin. Parang today mas mainit ng konti ngayon kaysa kahapon. Pero baka dito lang sa lugar dito. Baka pagdating dun sa binabike na, usually dun yung mas malamig yung lugar eh. Ay hindi, ayan pala. Malamig pa rin pala. Kumbaga hindi na presko na yung hangin. Today, ano ulit tayo? Ano na ba tayo? Day 19 na tayo ng ating 100 day challenge.